Ito mga kababayan, ito tips. Ito, nawawala yung lamig dito, boss. May time. Lalo pag na-traffic, ganon.
Hmm.
Okay, so pag ganon, ito tips.
Pero pagbira ko ng silinyador, may konting lamig.
Oo.
Pero pag na-traffic, wala na.
Pag traffic, wala na. Okay, sige, start. So ito, tandaan nyo mabuti. Pag ganon na mangyari, ganon na, pag natatraffic, nawawala, maaaring ano to, high pressure. Maaaring hindi gumagana yung fan. Sige, aircon! Oh, ayun oh. Ang taas oh. Gumagana yung compressor. O, tingnan nyo yung fan. Ayun boss, oh, hindi gumagana yung fan oh.
Hmm.
Nakikita nyo? Ilawan mo nga. Oh, high pressure oh. Oh, ayun, yun ang tandaan nyo. Pag gano'n ang nangyari, pag na-traffic, nawawala.
Gumagana.
Oh, high pressure. Pakipatay na boss. Oh, high pressure oh. So ito, papalitan lang natin ng fan, okay? Ito yung before, watch this. Ito na yung motor na papalitan natin. Ayan yung motor natin. Ayan na. Yan yung condenser. Ayos, kondisyon na naman yung condenser. Malinis na naman. Oh, taga ano pa si boss oh. Taga Camsor. Hello guys, ito na yung high pressure kanina. O sige, aircon. Pinalitan natin ang motor to. Oh, ayun oh, kanina umabot ng 400 PSI. Oh, kailan ganyan, ganyan na normal. So ito tips, tandaan nyo mabuti. Pag humina yung lamig, kailangan ipa-check nyo. Kailangan ganyan gauge. Ilagay yung low side at saka high side para makikita kung ano yung problema. So ito lang. Okay na, automatic na. So ang issue nito, pag traffic, humina yung lamig. Lumalamig lang pag tumatakbo kasi nahanginan yung condenser. Ano boss? Kumusta yung lamig? Okay sa alright na? Ay, si boss natin, oh.
Very good.
Ay, si boss natin.
Kanina, mainit. Ngayon, malamig na.
Mainit. Ayos. Okay na. Taga saan ba si boss?
Bicol po.
Oh, taga Bicol ba si boss?
Oo, dumayo lang ako para dito.
<laughs> Imagine, taga Bicol ba si boss, oh. Oh, shout out sa mga taga Bicol. So, paano nyo nalaman yung pwesto natin, boss?
Galing kay Box Garage. Napunta dito, the best daw kasi rito eh.
Wow. Oh, yun. Si...
Kaya lahat ng taga Bicol, papupuntahin ko rito.
Oy, thank you, Lord. Oh, kay Box Rider, Box Garage, pag under chassis, punta lang kayo kay Box Garage. Talagang, ano doon, ayos doon.
The best doon.
Oh, mayroon din siyang YouTube channel, Box Rider. Box Garage, ito na si boss, happy na. So, masarap sa Oh, masarap sa pakiramdam pag happy yung mga customer natin.
Thank you, Boss Bok. Oh.
Kailangan na sabi sa banal na kasulatan, unang Korinto 16:14, gawin ninyo sa pag-ibig ang lahat ninyong ginagawa. So, yun. Okay na si boss. Boss, ano pangalan niyo, boss?
Jun po.
Uy, tukayo pala tayo.
Bicol.
Tukayo, Jun.
Tokayo.
Pag tukayo talaga.
Oh, pagka Tokayo pala, libre na libor.
<laughs> <laughs> Gwapo. <laughs> Oh, boss, thank you, boss, ah.
Thank you din.
Ayos. Oh, yun lang. Tandaan.
Recommended.
Oh, thank you, boss. Tandaan nyo mabuti pag gano'n ng issue, check nyo muna yung fan. Okay, so alright na. Ayos, boss. Thank you, boss, ah. Thank you, Tokayo. Salamat sa Diyos. Okay, so alright. Oh, ganun lang ka-basic. Pan lang ang pinalitan natin. Okay na yung lamig, nag-automatic na, tsaka oh, nag-normal na rin yung reading niya sa high side. Okay, kung gusto nyo pang magkaroon ng mga idea, tips, paki-subscribe na rin yung YouTube channel natin. Please like, share, subscribe sa my YouTube channel, Jun Pangasinan. And please don't skip ads. At saka sa Facebook page namin, John Denver Auto Parts Trading, Car Aircon and Auto Electrical. And then itong Facebook account natin, Bro Jonathan De La Cruz. At saka sa TikTok natin, Jonathan De La Cruz. Okay, thanks for watching. Salamat sa Diyos. Bye-bye.